Hello guys, magandang tanghali. Ah, ano ngayon? Uh, December twenty-one, twenty twenty-four. Bibilihan natin ng ano, top box si N MAX. Ito. Tayo bibili sa ano, sa Taytay, Taytay Rizal. Mura dun eh. Nag-canvas kami ni Missus dun ng mga nakakaraang buwan. Siguro ngayon, mas mura ngayon kasi December sale sila eh. Ano guys, lalagyan ko ng top box to si N MAX para pagbiyahe-biyahe natin ng malalayo, may lagayan tayo ha. Intro, pasok!
Are you ready?
Hello guys, magandang hap tanghali. Andito na tayo sa Taytay Rizal. Ayun yung pangalan, Taytay oh. Ayun oh. Bili tayo ng box kay Kuya. Dami oh. Mimili ka. Duhan. Ito, S E C. Saka mga helmet, meron din sila, kuya.
Ano yan? Ikaw muna ipapa-install?
Oh, syempre.
Oh, kayo na kuya nagkakabit niyan.
Oh. Oh guys, libre kabit na kay kuya.
Ito na yun, ano.
Ito pala. Kasani Motor Shop. Papakabitan natin ng box si ano, N MAX para sa long ride natin. May mga malalagyan tayo ng mga gamit natin. Ito, S E C yung napili natin. Wala pa si kuya. Naantay namin. Ayan na, tumatakbo na.
<laughs> Vlogger, kuya. Atoy T V. <coughs> Install na ni kuya.
Di ba naka-ano lang yan? Ganun ganun lang yan. Ha, pinangay mo lang yan?
Hindi, babak. Susungkitin yan eh. Oh.
Ah.
Pumalo na lang yung kasa.
Atoy T V official, kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Kasa.
Ha?
Kasa.
Kasa. Guys, dito kayo bumili kay kuya, oh, sa Kasa ni Motor Shop. Napakamura. Ito si kuya yung mag-i-install, oh.
Tingin nga ako baka
Baka nga nandyan sila, eh, no? Sila kuya sa mga, baka nandyan, eh, no?
uh, may customer kami dyan eh.
Mga tropa natin yan, mga Muslim. Ito kay kuya.
May mosque na sila.
I-install niya. So guys, monorack yung nabili natin. Na ano, bracket para kay N MAX. Ah. eleven months.
Eleven na.
Ha? Oh, seven months lang pala, kuya. <coughs> N MAX. A B S. <laughs> Panoorin mo, kuya. Maganda, oh. Ang title nun, dahil sa barya, nabili ko yung pangarap kong motor.
Ano na lang?
<laughs> Hindi tayo na, kuya.
Ang dami. Ang dami.
<laughs> Sugal yun. Ayoko magsugal, kuya. May, may matapakan tayong iba, no? Yung scatter, oh.
Parang
<laughs> Ito na lang, kuya. Salamat. <coughs>
dami kong saan. Hirap tayo dun sa
Yan, guys. Monorack. Ganda. Subok. Ito yung mga kilalang ano, bracket ng ano eh. One year, wala. Lifetime warranty, kuya. Yo, lifetime warranty kila kuya.
Mga vlogger.
Si kuya yung magkakabit, oh. Libre. Ano pangalan mo, kuya? Bayaw. <laughs> Kuya Bayaw. <laughs>
Ayun, dapat bumili tayo ng ano. May sombrero kaya sila? Yung ano?
Na?
Salamin ng yung mga helmet natin pambahay lang.
May sukat yun eh. Dapat dala eh.
Okay.
Okay na, kuya. Secure na secure ah.
Wala namin makita. Hindi naman pala nakasusi.
Ha? Ganda kasi, double lock eh, no? Tsaka S E C, yan talaga yung kilala.
Mukha pa lang nito yan. Oh, mga pagsinyas niya.
Ha?
Sa mukha pa lang nito yan.
Hindi ko naman napansin eh.
Hey! Ano lang yun? Eagle School.
Ay, nanalo na ito.
Ay, susi, oh. Baka sa isang linggo, kuya, babalik kami rito. Yung kapatid ko, nagpapakanvas din eh.
Ay, ang panahon na.
Ay, kuya, pang Honda Click pala, oh. Tanong mo kay kuya. Hindi, bracket tsaka ano, box na.
Bracket natin. Magkano ba lahat? Bagong kasi.
Bigyan mo rin ng malaking discount para maisama ko dito.
Eto ya.
Mga next week, sasama ko.
Lagay ng bumper.
Ay, oo. Nagpapatanong nga pala siya. Honda Click yung motor niya, kuya.
May pasok kasi kay hindi na kasama. Five ko lang ah, pang Honda ko. Hindi, pag two in one lang yung ano.
S E C din yan, kuya. S E C. S E C din.
Hindi, duhan. Pag isa five two.
Ah, pagduhan.
Pag duhan. Seven.
Ah, ayun, sige, sabihin natin. Oh. May pasok kasi siya, kuya. Kung wala, kasama ko sana ngayon eh. Kasamahan ko rito kay kuya, oh.
Hindi naman sana sila.
Magkano sa inyo naka-bar pag P C A? Magkano sa inyo sa akin pag P C A? Magkano?
Ito kuya sa amin magkano lahat?
Makakapamunta ka kay sir. Okay,
Atoy T V official, kuya. Oh. Ayun, nakita na ni kuya. Sa YouTube.
Ay, ganyan lang, alloy lang. Wala ano kagaya sa I D.
Ay, okay. five seven sa'yo.
Ha?
five seven, four one, tsaka one six.
five seven.
Ganda pa Ang ganda pala.
Ha? Oo.
Parang yung box na.
Salpak lang yata yan eh, pagka ano eh.
Bumili ka ng ganito, magkano? three thousand. One one na lang.
Kaya nga eh.
Wala ko, umaba eh.
Sikat na yung shop mo, Joe.
Ang ganda ng puti, oh.
Yan o, Muntinlupa pa kami galing, kuya.
Wala pa silang kasalanan, pinapatawad na.
<laughs> Wala pa kaming kasalanan, pinatawad na kami ni kuya eh. <laughs> Sobrang discount, ang dami. Yan yung box natin, guys. S E C. Yan, monorack with S E C. Bagay na bagay, oh. Paano, kuya? Ayun, parang tatanggalin mo. Yun, tapos. Okay na yun. Okay na yun, okay na. Ano? Ano tanggalin? Ano madaling tanggalin na? Ayos na, galing, oh. Okay.
Paano ang kuya? Pwede ko. Ano, ito ko lang. Ano mga kuya?
Oh, secure na secure na.
Ano kuya?
Ay, okay. Tapos, tapos,
Ah. Mga one minute na.
ayos, ang tinda nila kuya, ang ganda. Kuya Casa.
Eh, libre bang punas yan, oh?
Oh, may libre nga po kay kuya.
Kasya ba?
Yun.
Wala, hindi.
Sa...
Yun.
Tara, bayaran natin yung binili natin kay Kuya. Ano ba yan, Kuya? Five? Five seven?
Nasa yung ano yun? Hindi natin.
Ha?
Sir, sir.
Kuya, pakilala ko.
Makakapanood sa tayo ito.
Bluetooth disconnected.
Wala, wala.
Maraming viewers yan.
Ayan guys, okay na, nakakabit na. Sik, bagay na bagay, oh.